Guys, welcome to my vlog, Lucita Bobadilla, Buhay Probinsya. Oh, guys, trabaho nila guys, oh. Bukot. Oh, guys, sa mga bahay guys, oh. Si, kita nyo guys. Oh. Ang trabaho guys. Yun ako guys.
Nay, baka malamba ka naman sa
Sa saan nakatira yan, te?
yato. Sa bahay niya.
Saan? Ay, ito sa bahay niya.
Ayan, oh. Ang bahay niya.
Oo.
Pansya, oh, nang pakayo ng dainan at tumba ng mga bayay. Hello, ay gani ng magulang.
May mga anak na po yan?
Opo, sa kabulutan.
Ah, sa kabulutan.
Mm-mm.
Oh, dandahan tay.
Napag-umangkon na.
Baka madulas ka.
Ah, alindahan, oy! Aga, ang alaga. Ano na siya gani. Makatinda na isda, makabugas kung wala niya. Oo, oh, tuloy yung magulang kasi lang siya nagpapakita.
Nga po eh.
Mm, kaloy gani.
Kawawa, kawawa talaga mga magulang ari yan.
Oo.
Lalo pag nababayaan ng mga unga.
Ay, oo. Ano daw? Magulang na.
Hmm. Interviewin ko na malagat.
<laughs> Hello, ay ina. Kung ano na senior na ina. Na sinda ko, mga senior. Kung pilita, mabisita ka ho.
<laughs> Gablog po, gablog.
Gablog.
Gablog po ako. Guys, oh, kita nyo guys ang bahay guys. Oh. May sira na yung kanila guys, oh.
Oo, sira yung bayay.
Bahay nila guys.
Oo. Sira yung bayay.
Pa. Napasok.
Na, sira na angkol, na, sira yung bayay angkol.
Kaya dito guys na ah
Amo na yung asawa ho. Nang gahigda na.
Taga-sugod po ako eh.
Taga ko ano ina ho, taga
Taga sa taga saan kayo, Nay?
Taga-Jungan ako.
Taga Ujungan.
taga Jungan.
Paano po paano po kayo napupunta dito?
Asawa.
Kay ang asawa niya.
Tagasugod din ang nanay nito.
Isa Ah, taga taga Sugod.
Pusaw. Wala sinda magpusaw.
Opo, taga kan po.
Taga sugod na sinda ang laki.
Oo.
Na na na.
Ang bayi.
Ay ka na babae taga Ujungan. Na.
Ay, paano kung maglakas dito na yung habagat? Saan kayo nakatulog?
Taga-punta sa kahanggan doon. Sa
Ano, dagan sinda doon dito.
Saan po, Nay?
Yan. Magpasilong anay.
Saan po?
Diyan.
Dito?
Mag-anay, oo, oh, mag-anay. Kung makal ng luya, kung mang ko na ang magkalakas-lakas, ay mako na sila balik na. O paghalin pala ng bagyo kap.
Oo nga po eh.
Oo. Paghalin pa lang gid ang bagyo. Paghalin pa lang gid.
Si tatay, kawawa oh.
O, kung na asawa.
Po.
Kung na asawa.
Ah, guys, ang lutuan nila guys. Ang bahay nila guys oh.
Kuyang kra.
Dito, lang sila guys nakatira guys. Ang bahay nila, kawawa naman guys.
Wala yung bayay.
Ang panggatong nila oh.
Oo, panggatong ninda. <laughs>
Ilang taon na kayo, Nay?
Mga pilang taon na nita?
Ay,
Ha? seventy-four. Ay, si tatay.
seventy-four.
Eh, seventy-three, ma senior na kita.
seventy-three. O, senior, sinda.
Anong kinabubuhay nyo ngayon?
Wala.
Wala.
Wala. Wala silang pangbuhay.
Wala kayong bigas ngayon.
Wala silang bigas.
Wala nga sir.
Aroy, kawawa naman. Wala, wala silang bigas guys.
Pareha na.
Nangihiram.
Nanghiram lang.
Kung sa kahanggan, kung may mahiram, kung wala ay tiis na lang ng
May kung, kung waya, waya.
Hmm, ayaw mo pag nakapunta ako sa Banwa.
Oo.
tingami kaldero, walang laman.
O, walang lamay lang kaldero.
Ang kaldero nila guys, oh, walang laman guys.
Nakanganga na. Oo, walang bigas. <laughs>
May mga anak na po kamo?
Pero malayo sa Batangas, sa Ujungan.
Opo, na sinda.
Uh,
Dito wala kaming anak na noon.
Solo na sinda dito, pangabuhi.
Eh, kung wala nga naman silang pira, hindi rin makapunta dito.
Oo.
ah, hindi rin makapunta. Mahirap lang po sila doon.
Mm, mahirap din sa
Oo. Kung may pera sinda makapunta, kung wala pera, hindi.
mga asawa nagkapaupa lang din. Ay ang mga anak
Oo.
Uh,
nag-eskwela.
Ay, ay, pamasahe nga naman papunta dito. Hindi. Ibili nila nilang pagkain.
Lalo ano mga lalo ano mga maguyang kay iya gid mang pangabuhian.
Buti nung bata pa kami sa Batangas, ay maluwag-luwag.
Opo.
Sige, trabaho sa Batangas. Kaya nang umuwi kami dito, gusto na kami kaya dahil ang mga bata dito nakapag-asawa. Kaya bumalik na kami dito.
Kaya bumalik na po kayo dito.
Mm.
Ilang taon na po kayo dito sa Romblon?
Tagal na.
Matagal na kami dito.
Ah, matagal na po kayo dito.
Butante kami dito.
Ah, butante po kayo. May mga may mga fifty years na kayo dito?
Oo, butante na sinda na sinda. Sobra.
Na.
Sobra na. Doon na sinda busa dito eh. Kami, kami dito.
Dito kasi pinanganak yung mga anak namin. Dahil na ano ay, nagsipag-asawa lang ng malayo.
Dito.
Ah,
Amo nilang trabaho ko wala sila.
Ang aming, ang aming bahay ang kubo no, no?
<laughs>
uh, ako, wala, wala akong cameraman eh.
O wala silang trabaho.
Kubo-kubuhan ng aming
Oo.
Wala po sa cameraman.
<laughs> maliliit pa ang aming mga anak, mga kubo-kubuhan pa ang aming bahay.
Ito nyo guys.
Ito'y tulong lang sa amin ito bahay nito.
Naki, ano po?
Tulong ng ambintes.
Abintis po.
Ay, Adventist po kayo. Ay, dati po akong, dati po,
Oo.
May-ari nito bahay.
dati po ako Adventist.
Hindi. Bago lang kami.
Katoliko na sila dati.
Katoliko kami.
Ah, Katolik po kayo dati.
Oo, kami.
Sa Kristan lang sa Katoliko.
May sakit si tatay?
Meron.
Mayroon.
Anong sakit niyan?
Dito.
Ah, tuhod.
Lubat. Lubat yun. Kung hindi sila hanap buhay, wala kakain.
Hindi makatayo.
Hindi makatayo.
Aray. Gutom kayo. Gutom pala kayo niyan, ay. Gutom.
O ka, nakabugaw lang ho. Ay, walang kape. Wala silang pera pam, pambili.
Wa, wa, wala gid.
O, wala. Zero.
Ay.
Ay, ka, kami ganun dire hay.
Pa.
Kung, kung iba ako, tao, kung paano ako kawaya. Kaya kami pera, kaya wala kami hanap buhay. Ay, balik. <laughs> Ay, sana ko mabili ko ng gamot.
Ano ano pong gamot ay?
Ito. Hambaya na.
May pinamik.
Hambaya.
Oo, anong oo.
Ang tinitad, hambaya ng tao.
Lista ko na lang sa
Ang pinami kag paracetamol, opo.
May may pinamik kag paracetamol po. Ah, may pinamik po paracetamol.
Oo.
Sige mamaya.
Okay.
Pupuntahan ko. Guys, oh.
Gahigda gani ho, kawala silang bigas. Halo, imanda.
Oh, hindi pa sila nakakain.
Hindi pa. Walang kang kakain. Sa pagkakain ko, wala silang kape, wala silang kuan.
saging. Saging aming almusal.
Saging lang po.
Mm.
Kawawa lang po kaya.
Ay, igma, saging yan. Kawa sila bigas. Oh. Ah, kami lang kuha ko, ko'y bugas. Taw ang kusinda ko, ang kuha, ang kusinda iguan. Ah, wala kami din eh. Wala kaming kuan.
Saan po ang bahay niya, ante?
Yan o, sa, sa baba. Sa ubos.
Ay.
Ay, buko na akin.
Aw.
Dito pa, sa, sa unahan pa.
Ay, kayo ng bahay po yan.
Ah, mga Rios.
Ang mga Rios po.
Opo.
Kay Lord nga Rios.
Lord.
Sinay, ganito na lang, Nay, nang mabili akong bigas sa bayan.
Opo.
Papadala ko, eh, idaan ko dito. Ha?
Persikol na lang i, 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 O, sige, sige, sige.
Hindi, may, may single pa ako doon. Nag-vlog pa ako dito. May single, may single pa ako doon.
Oo, sige, sige.
Eh, may bibili din ako sa bayan.
Sir, kahit tuyo, sir.
Pa.
O, to, mm, tuyo kuno ka wasilay o.
Yung tuyo ulam. <laughs>
Ah, tuyo, ulam.
Sa ano, mura naman tuyo eh, kung may pera.
Oo, o mga sila ulam. Ah.
Oh, sige. Oo.
Lalo oy gali kami dire wala kami hanap buhay.
Yak namin sa, <laughs> sa talbos na kamote pag hindi gulay.
Oo.
Aray nang aga, talbos.
Oo.
Nang dahon ra ho.
Nervous ako.
Oh, nanalbos kami sinda kay wala silang kakain. Ang ang, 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 ang ilang kakain saging nga duha ka bilog tama na na sinda duha.
Oo nga po.
Kay walang bigas nga.
Hmm.
Kaya ano pa yun sa akin gawa ko'y bugas.
Kawawa na.
<laughs> Um, ah, mas lalo na inadra sa ubos.
Wala rin.
Wala rin. Ay, ay ka mo kami di kay ala ang ng bagyo gani.
Ay, ito ng bagyo. Hirap talaga, no?
Oo, oo, tayo di ka mangita ng kwarta ka wala ka ng ng kay bagyo.
Aroy.
Oo. Ay kaloy kami da sa ubos ko, kami sa baba. Kaya
Wala, walang nagbigay. Walang nagbigay na galing sa gobyerno.
wala.
Aroy, wala.
Diba, tanti ko dito.
Ha?
Butante kayo dito. Wala, wala man lang kayo nakakan, no, bagyo.
Wala pa. Wala man. Wala man wala naman ang nagsinabi nga chato-chato wala. Alam mo na ang oh, mamay kumusta ka na ay wala.
Wala naman nang ngamusta dito sa amin. Oh, may makain kayo? Wala. Wala.
Wala.
Kilala kami pagdating.
Kilala lang ko kung magbuto ka na.
Okay lang.
<laughs> O, di ba, sir?
Hmm.
Oo.
No.
<laughs> Yan na, sir, ang kuan sa gobyerno.
Hmm.
Kung may buto na, kilala ka na. Kung wala'y buto, wala. Ha? Ah, mas lalo na mo, wala mong bigas. Ah.
Na naman.
Diyos ka man. Entertain ka na na sa akon kay ba niya kaluluwi daw ang maguyang.
Nay, manawagan po kayo, Nay.
To, kamong duha to.
Kami, oh, kami po, humihingi ng tulong sa inyo kung sino man pumawa sa amin dahil kami mahirap lang at matanda na, hindi makatrabaho. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sige po.
O, si tatay. O, ikaw, o, ikaw, Junior. Magpaliwanag na. O, anong sakit mo, Chad?
Ay, hindi na kamay.
Anong buligan ka sa akuan?
Malay mo, may mag tayo ng tulong dito sa vlog natin.
Oo, malay mo, maabot.
Ay kuan.
Oo, sige, ano to?
Pwede ko na akong tulungan.
Oh, diabetes.
Aray, kaya ma malala talaga yan. Diabetes, mahirap gamutin.
Oo. Si dugay na ina yung diabetes.
Umiyak kay Tero,
Oo.
takbo nga yung ako tinda na ano, na na
Dugay pa.
Amoxicillin kag Pinamik? Oh, sige.
Pinamik.
Oh, sige.
paracetamol.
Oh, paracetamol.
Ah, sige po. Oh, sige, Nay. Nandito na ako, Nay. Ha?
Oh, sige na, salamat.
Salamat.
Sige po. Bili- Nakabili na pala ako guys ng bigas. At yung mga ano, ibigay dito guys sa kanila. Uy.
Nalarag. Nalarag. Oh. Ano sila ina?
Yan guys, ang bigay ko sa kanila guys. At, at ito pa guys, na Lara guys.
Salamat.
Daya ba ko ini? <laughs> Ay, salamat kadaya gali ako are.
Wala pa po tayo sahod sa YouTube eh. Kaya, kaya yan lang po muna ang maibibigay ko.
Opo. Oo, sige na, sige lang. Okay lang na, sir. Basta may kabulig lang, sir.
Ito po.
Kanino yan, oh?
Ay, sa'yo? Ay, sino pa gani? Aduh, ikaw ko ina, ha? Kung basta ma, ako ma, ito, ho? Ako gini, ho?
<laughs>
Mayo lang ko sa tulog. Oh, oh.
Salamat, sir.
Ah, sige po.
Salamat.
Ah, po.
Salamat, sir.
Ay, pansaing na.
Opo.
Ah, magsaing na po kayo.
Oh, masaing na ko na kayo.
Magkasaing ng
Kumo.